Hello, hi. Okay, na congrats po sa nanalo sa ating VIP GC. Andito po, 3D Lotto 755. Makita nyo sa screenshot. Okay. Nandito yon. Makita nyo na screenshot ko na post ko sa page. 755 result. Congrats SFO, sabi nila. Congrats SFO Guide 754 755. Ito po, yes, sabi ni Rad. Thank you SFO boss. So VIP, ito yon. Pineda, salamat SFO Guide. Okay, nanalo. Salamat SFO sa guide. Welcome. Congrats sa nakadaog. Sabi nila. Ito po, binayaran na po, ha. Ito pong VIP online GC ko, online VIP patayaan. Ito po, binabayaran po na sila. Nanalo kasi sila sa online patayaan ko. Ito, 5,000. Kang Rad. Kang Marian, ito. Ito naman, 20 po, oh, ito. 2,500. Thank you, boss. Binabayaran na sila. Pineda, ito yon 1,000. So, Junia, Honita, ito, 1,000. So, ganito po kami sa GC, okay? Sa group chat. Kaya ang gusto niyong sumali sa aking online patayaan, okay? I-private message ako, okay? Kasi doon sa aking VIP GC, may mga hearing guide, okay? May mga guide kayo. Ang ganda dito. Unwind muna tayo. Ang ganda, oh. Look at, oh, ang ganda, no? Unwind tayo. So, kung gusto niyo sumali sa aking VIP GC, just private message me. Kindly share, i-share pong video na to sa ibang Facebook page, Facebook group. At saka i-private message ako. Free lang ang aking VIP if mahilig ka tumaya online. Yung taya nyo, halimbawa, nagpa-refill kayo ng 200, 100, or 50, magamit nyo yan sa taya. Okay? At saka masali ko kayo sa VIP GC para hindi masayang yung guide ko. Kaya meron akong VIP GC online patayaan para hindi masayang. Okay? Kaya, I advise na go. Okay? Legit po tayo. Kita naman ninyo, binabayaran niyo na yung anong mga nanalo ko. Okay, kita niyo din sa screenshot, di ba, sa page ko. Okay, so Kindly share this video. Share po ito sa ibang Facebook page, Facebook group. Tara na po, i-private message lang ako. Yan lang po. Okay, legit po tayo sa guide natin doon sa ating group chat. Sa online patayaan, kung nanalo, babayaran po kayo. Okay, GCash to GCash. Maraming salamat po. Unwind tayo dito. Ha. Yan o. Ganda. Experience.